Sa isang artikulo ng New York Times ay may isang quote mula kay Giannis Antetokounmpo na nagsabi na maaari siyang umalis sa Milwaukee Bucks sa loob ng susunod na tatlong taon. Kwalipikado siyang pumirma ng contract extension next year, ngunit sinabi niyang hindi niya ito gagawin maliban kung naniniwala siyang magpapatuloy ang Bucks bilang championship contender sa mga susunod na taon. Ang kasalukuyang deal ni Antetokounmpo ay matatapos sa twenty-five twenty-six season, pero pwede na siyang mag-opt out sa summer pa lang ng twenty twenty-five. Iyon ang parehong summer na matatapos ang kontrata ni LeBron James sa Los Angeles Lakers. Ito ay humantong sa espekulasyon na si Greek Freak ay maaaring maging susunod na superstar target ng Lakers, at sinabi ni N B A insider Mark Stein na talagang interesado ang Purple and Gold. Ito ang sabi ni Stein. The Lakers and the Knicks are already being mentioned as franchises presumed to interest Antetokounmpo down the road if he does decide to move on from Milwaukee, which just made a slew of moves, re-signing Khris Middleton and Brook Lopez and replacing Mike Budenholzer as coach with Adrian Griffin, to try to appease its face of the franchise. Sinabi din naman ng N B A analysts na sina Keyshawn Johnson at Skip Bayless na credible source si Mark Stein at hindi siya basta maglalabas ng article gaya nito kung hindi niya narinig sa kampo ni Giannis. Kung sa New York matuloy si Giannis, masasabing big market city ang habol niya, pero may pangit na track record ang Knicks sa pagbuo ng roster through the years. Meron din naman ugong mula sa mga analyst nitong nakaraan na okay tumuloy si Giannis sa Warriors, pero by that time eh halos thirty-eight years old na si Steph Curry at baka hindi na kasing effective. Sa ngayon, ang Milwaukee ay isa sa mga favorite para manalo sa Eastern Conference at makabalik sa N B A Finals. Ngunit ang ilan sa mga pangunahing manlalaro nito, kabilang sina Middleton, Lopez at Holiday, ay tumataas na sa edad, at sa makatuwid ang koponan ay maaaring manghina. Ang Lakers ay well-documented na nakakakuha ng mga superstar players mula sa ibang koponan, mula kina Kareem Abdul-Jabbar, Kobe Bryant, Shaquille O'Neal, LeBron James, at Anthony Davis. Anong masasabi nyo sa balitang ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.